Bilang pagkilala sa mga magsasaka ng mais dito sa Lambak ng Cagayan, ang Department of Agriculture Regional Field Office Number two ay nagbibigay ng insentibo at pagkilala sa mga natatanging magsasaka na nagpapakita ng angking galing sa pagsasaka na nakaaani ng ten metric tons ng mais kada ektarya. Naging daan din sa kanilang tagumpay ang iba't ibang uh, agricultural interventions ng kagawaran mula sa mga naipamahaging binhi, abono, mga natutunang teknolohiya sa pagsasaka ng mais at iba pa na nagdala sa kanila sa kaginhawaan upang makaani ng mataas at malaking kita.
Ako po si Pepe Martinez, taga Annapatan, Amulung, Cagayan. At isa pa akong farmer, umaani din ng ten tons per cropping. Una-una yan sa pag-aararo, yung gawin ng traktor, ba't na dalawang beses bago ka magtanim. Saka pangalawa yan sir, yung pagpili ng binhi, yung magandang binhi, yung talagang umaani din ng mga ten tons. Dapat na minomonitor mo yan, hindi naman araw-araw, dalawang beses sa isang linggo o tatlo, ganun sir, para makita mo kung ano yung, yung tanim mo, kung ano ang kailangan. Yung mga may sinusunod natin na planting distance at saka plant population na twenty by seventy or twenty by sixty-five. Kailangan talaga magbasal sila, ganun sir. Ang benta ng corn ng last season is eighteen po ang ratio po per kilo. Sa ten tons siguro sir, uh, eighteen pesos per kilo is one hundred eighty. Siguro mga expenses mo dun sir is seventy, ganun sir. Lahat na. Ma marami din ginagawa ng mga D A na technician na nagpapatraining sila tungkol sa mga ganyan. Ang tulong ng D A, yung magandang binhi, di kalidad na ibibigay nila sir. Yung mga drought tolerant, drought tolerant, yung mga binhing ibibigay. Talagang yung ten tons pa sa, sa mahal na nga ng bilihin, dapat na eh, malalagpasan pa natin yung ten tons, hindi lang yung ten tons, dapat na aabot pa sana ng kahit doble pa para maabot din namin doon sa mahal na, na mabibili ngayon. At saka mai-share ko pa sa kanila ma'am, hindi na uh, dapat na mag-abono sila hanggang ano lang. Yung age of plant is up to twenty-eight days lang. May apat na akong anak, eh, sa awa ng Diyos naman, nakapagtapos po silang lahat. Uh, sa, yung, sa pagsasaka lang ang yung ako kumukuha.
Agyaman na iti D A, dagiti intulong da kanyak, kadagiti inputs, ket sapay koma ta dadyang intulong da ket naynayunan da. Tapno kasta ket isupay nga maynayon iti pagastos mi ken makatulong iti pamilya mi. Ket sapay koma ket ited da koma dagiti makakabaruanan nga kasapulan iti pinagmulmula iti mais. Kas koma iti planter, iti traktor, makina no tikag adda pagpadanom mi. Ket agyaman na kadagita nga tulong da Apo.
Ako po si Noel de la Cruz, isa po akong taga Ilagan City na nagtatanim ng mais. Dahil sa tulong ng mga technician na nagturo din sa amin, kaya nagawa namin na alagaan mabuti yung mga tanim namin na mais. Kaya umani ako ng halos dalawang dosenang tonelada. First time ko po na nakaani ng ganong karami. Dahil sa mga fertilizer, mga abono namin na nilagay. Dahil sa araw-araw na pagmomonitor namin, kaagad namin na monitor yung mga parating na mga insect, mga peste. Kaya nabibigyan namin kaagad-agad ng solution kung ano yung mga pwede namin gawin para mapatay namin yung mga pesteng dumadapo sa mga mais namin. Importante po talaga yung patubig dahil po sa panahon ng paglaki ng mga butil, kailangan po talaga ng tubig para makontinue yung paglaki ng mga butil. Sa panahon po ng pagpipili namin ng mga itatanim naming mga variety na mais, kagaya ng sixty-one thirty, N K sixty-one thirty, yun yung nagbigay sa akin ng malaking ani. Nagbigay din sa amin ng tulong ang sa D A, sa probinsya. Nagbigay sila ng training sa amin every Friday from December to April. Sa isang ektarya po, the latest at gumagastos po kami ng halos eighty thousand. Mostly ginagastos namin. Pag nag-aani naman kami, mga gumaganansya din kami ng mga forty thousand. So yung uh, karoon ng derby sa amin, ah, doon na rin ako malaking laki yung binawi ko dahil yung mga binigay nilang fertilizer sa amin, mga product nila na magaganda, doon ko rin nakuha yung malaking kita dahil doon din ako nagkaroon ng ganansya na malaki. Mga two hundred thousand din po, gross yun. Minsan din kapag tapos na yung mais, nagtatanim din kami ng pakonti-konting mga munggo, mga gulay, para may pangtustos sa mga kailangan sa araw-araw. Malaking tulong po sa pamilya namin ito. Since na nagsimula ako ng pagtatanim ng mais, malaking tulong po ito sa amin. Lalong-lalo na kung may tulong pa ang gobyerno sa amin, ay yus, mas malaki pang uh, save namin. Sa tagal namin na nagtatanim ng mais, halos lahat ng mga kapatid ko, mga anak ko, nakapagtapos sila dahil lang doon sa pagtatanim namin ng mais. Malaking tulong po ng naibigay sa amin.
Nagpapasalamat ako sa Department of Agriculture na naglunsad ng mga programang Paderbi. Malaking tulong po sa amin yon. Department of Agriculture, provincial level, sa L G U, sa lahat na company na tumulong sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.
Ako po si Lorna Balagat na nakatira dito sa City of Ilagan. Ako po ay isang farmer. May tinataniman po ako na point seven five. Una po, nagpapatraktor. Pagkatapos po ng tractor namin, ay nagsiset na po kami ng pagtatanim. Pag nakatanim na po kami, inaantay na lang po namin yung pagtubo ng mais. After twelve days to fifteen days, pwede na po kaming maghulog ng abono. Yun po ang una na ginagawa ko. Tapos sa twenty-eight days, nagsa-side dress na po kami. Tapos inaalagaan namin yung mais. Pagkatapos po ng spray namin, binibisita din namin sila araw-araw hanggang sa namulaklak na sila, hanggang sa maani. Tapos nung naani po, ah, lumaki po yung ani namin dahil sa pag-aalaga namin sa tulong-tulong. Yung inputs po na nilista po ng company noon sa akin, sir, is twenty-three thousand. Yun po kasi ang binigay niya sa akin. Tapos yung sarili ko na po sa tractor, seeder, tapos ma five thousand po yung nagastos ko na sarili ko na yun, sir. Yung naani ko po doon na ano, sir, na one hundred twenty-six, ang net ko po doon, seventy-six thousand po yung ninety-four kabans. Yun po ang kinalabasan ng ninety-four kabans na dry. Bali po ang napagbentahan ko din is seventy-six thousand po, mahigit. Kaya malaki po yung pumunta sa akin, more than thirty plus yung net ko, sir. Natanggal na po lahat yung mga gastos dun. Doon ko lang po nasubukan na nag-ani ng ten tons simula nung nagtatanim po kami. Ah, nakatulong din sa pamilya ko kasi may nakapagtapos na din po. Ang tinanim ko po na variety, sixty-one thirty po. Doon ko po nasubukan na yung sixty-one thirty, doon ako umani ng ten tons. Ah, nagpapasalamat po ako sa provincial, sa D A, sa L G U, at sa mga company na tumulong sa amin, at sa mga kasamahan ko na din na nagsakripisyo kami sa mga derby. Sana matulungan kami ulit ng provincial at L G U para sa ganun. Hindi lang po sana kami ang tulungan, kundi sa mga farmers na iba para masubukan din nila. Maraming salamat sa D A.
Ako si Antonio Bautista, nakatira sa Baliwag, Peñablanca, Cagayan. Ako isang, ako ay isang farmers na nakakaani ng eleven metric tons na mais.
Una, pinapalinis ko muna. After five days, paararo ko bago tamnan. Gagamit ng traktor para mayo-, mamatay yung mga damo. Pa-spray ko para malinis. Ang ginagamit kong variety, Dekalb. Kasi maganda yung ani. Okay pa yung mga butil niya. Sa kada hektarya, dalawang bag na bini ginagamit ko at sampung sako na abono ang ina-apply ko para yung ani maganda. Sa pagbabasal ko, minimix ko yung urea, diretso na yun sa ano, sa side dress. Pagkatapos ng nilagay ko lahat ng fertilizer, pinupuntahan ko yung mais ko para tignan kung maganda yung tubo. Pag may kumapit sa mais ko na insekto, nire-report ko sa D A para magbigay sila ng pang-spray para i-apply ko na para umalis yung insekto. Nag-aantay ako ng one hundred days o four months bago anihin ang mais. Manual yung ginagamit namin na pag-ani. Pagkatapos ma-, ma-ani, thresher, tapos si bilad. Yun, nagbibigay naman yung taga-D A ng isang bini, isang abono para sa farmers. Malaking maitulong yun. Ang gross ko ay one hundred eighty thousand. Ang gastos ko ay one hundred thousand. Ang kita ko lang eighty thousand. Nakakatulong ito sa amin kasi pag-aral ko yung anak ko, nakapunda ako ng motor. Mas malaking tulong yung pagtatanim ng mais. Hindi ako nahiya na isang farmers kasi ito yung kabuhayan namin. Salamat ako sa D A kasi binigyan kami ng ganitong tulong. Thank you sa D A.
Ako si Samuel Danao from Baliwag, Peña Blanca, Cagayan, isang magsasaka ng corn. Ako po ay nakaani ng ten point six uh, metric tons sa isang ektarya. Laking tulong din yung D A training, gawa ng ilang beses na rin po ako nag-training sa D A. So ang unang-unang ginawa ko, uh, in-apply ko po yung training ko, land preparation. So para ma-maintain natin ang uh, nitrogeno o night, uh, N P K ng lupa, kailangan po na ipa-soil analysis na bago natin mag-apply ng abono. And then bago po magtanim, kailangan din mamili ng kung anong magandang variety. So ayon sa resulta ng soil analysis ng aking lupa, ang gusto niya po ay sixteen twenty yun sa nitrogen. And then so sa one hectare po na pagtatanim ko po, uh, dalawang bags na DeKalb na variety. And then apat na po na sixteen twenty, yun po yung pangbasal, sabay po sa pagbinhi. So after uh, twenty to twenty-five days, yung pag-apply ko po ng urea ng six bags, yun po yung tawag na side dress. Then after po ng forty-five days, mag-a-apply po ako ng zero zero sixty, yun po yung pang phosphorus, baling dalawang bag po na sako ng zero zero sixty. So kailangan po na continuous monitoring sa um, tanim, twice o thrice uh, a week kailangan monitor para malaman kung ano ang kondisyon ng ating pananim. Sa aking pagtatanim, meron din binibigay yung D A, laking tulong na rin yun. Kung bibilihin namin pa yun per bag, ay nakakabili kami ng five thousand to six thousand per bag, at saka yung isang sakong abono na nabibili din ng one five to one six per sacks po. So hanggang po sa flowering stage, halimbawa kung sa forty-five days na kung kailangan yung foliar, ay kailangan din na mag-spray. And then continuous monitoring pa rin, gawa ng paghalimbawa kaya madamo ang ating pananim para hindi prone sa mga daga. Pag uh, marumi kasi ang paligid, marumi ang ating pananim, inaatake po ng daga yan. Kung kinakailangan, mag-spray tayo ng herbicide para ma-maintain natin ang kalinisan ng ating pananim. Hanggang po sa makakuha po ito ng bunga, hanggang po sa pag-harvest. one hundred twenty days bago ko i-harvest ang aking mais. Sa tinatamnan kong lupa, uh, medyo magaan naman, gawaan ng na-harvest naman through harvester, uh, reaper. So akin naman, uh, sa aking two hectares na sinasaka, so na-harvest naman ng through harvester. Sa um, isang hektarya ko po na kakukuha ko ng tulad ng nasabi ko na ten point six uh, metric tons, that is equivalent to two hundred fifty kavans sacks. Doon sa ten point six ko, uh, maganda pag mag-, manatsambahan mo po ang presyo ng mais. Nasa eighteen to eighteen fifty ang per uh, kilo niyan. Sa ten point six hectares na uh, metric tons ko po ay i-multiply natin po ng eighteen point five ay nag-gross po ako ng almost two hundred thousand. Uh, uh, net po ako noon yung sa eighty thousand, yung expenses ko one hundred twenty. Gawa ng ako kasi hindi ako dehado sa aking maisan, gawa ng kung minsan twice o thrice pa nga na magpapatraktor ako sa aking maisan. Base sa aking ani na per cropping ay makakanet po ako ng almost one hundred fifty uh, every cropping po. Laking pasasalamat ko sa ahensya ng D A. Nandyan sila na nakamonitor sa tulad naming mga farmers. Eh, aksyon agad naman po ang ating uh, ahensya ng D A po.
Ako po si Jose Bramaje, isang magsasaka sa Gapal, Cauayan City, Isabela. Isa kong magtatanim ng corn at saka palay. Bago ako magtanim ng mais, isang mga variety ng corn kasi talagang pinipili mi yung sa climate change at saka insect tolerant. Kasi ang panahon ngayon, pabago-bago. Sa soil tester, talaga mahalaga kasi kinikita niyo kung anong uri ng pataba gagamitin. Talaga mahalaga yung soil analysis. Magtugma kung tama ang pinag-apply ng kwan, pataba. Aarurin ko muna. Tapos uh, katapos ng fifteen days, hintayin ko yung ulan bago ako magtanim. Kapag umuulan na, yan akong do-double passing. Yung double passing talaga, mas maganda yung pananim. Bago kayo mag-araro, huwag yung sunugin para may halo yung damo, pataba yung organic fertilizer. Pagkatapos, uh, double passing, uh, magtanim ako ng mais. Gamit ko ng seeder, hinihila ng ano, hand tractor. Katapos ng mag-seeder, hintayin mo ano, mga fifteen days. Pagkatapos ng fifteen days, uh, lagyan mi ng konti ng abono, kumbaga pitik. Pagkatapos ng pag nilagyan mi ng abono, uh, hintayin mi ng twenty-five days, mag-i-spray kami ng herbicide para mamatay yung mga damo sa maisan. Pagkatapos ng mag-spray kami, hintayin mi mo ng mag thirty days bago lagyan uli ng abono. Maghintay kami ng ten days uli, binibisita ko lang yung mais ko. Parang ano, makita yung meron ng uod. Pag meron ng uod, nagpa-spray ako ng insecticide sa maisan. Pagkatapos ng spray, maghintay kami ng ilang araw, titignan uli kung may insekto. Kung wala, ay harvest lang ang hinihintay min. Sa pagka-harvest mi, sir, reaper. Oh. Mas makamenos sa gastos. Pag one hundred twenty days, okay nang harvestin yung. Kapag uh, may paparating na bagyo, kung talagang okay nang harvestin, dapat ma-harvest bago dumating yung bagyo kasi sayang yung pananim kung talagang maki-harvest na. Nagtatanim ako ng mais at saka palay at saka meron pa akong kasaba, gulay, manok, baboy. Yun lang, sir. Ay, yung kasaba, talagang ingredient ng ano, feeds, twelve per kilo, sir. Ang gross ko sa kuha pagtatanim ng mais ay one hundred fifty thousand. Ang kita ko sa gross kong one hundred fifty thousand, kumikita ko ng eighty, ang gastos ko ay nasa sixty-five thousand.
Ang gastos ko sa kuan, isang hektarya. Isa akong G A P farmer, uh, isang magsasaka. Hindi ko kinakahiya ang magsasaka kasi nakatulong sa aking mga anak sa pag-aaral at nakapagtapos sila at uh, nag-graduate silang dalawang anak ko at nakapunta sila sa ano, Canada ngayon. Maraming maraming salamat sa mga tulong ng mga D A sa akin.
Ang mga katulad ni na Mister Pepe Martinez, Mister Noel de la Cruz, Miss Lorna Balagat, Mister Samuel Danao, Mister Antonio Bautista at Mister Joe Bramahe ay ilan lamang sa mga natatanging magsasaka sa Rehiyon dos na naging bukas sa oportunidad upang matuto at makasabay sa mga napapanahon at makabagong pamamaraan sa pagsasaka upang makamit ang mataas na ani at mataas na kita. Sa ngalan ng Department of Agriculture Regional Field Office Number two Corn Program at ng RAFIS, samahan niyo na naman po kami sa mga susunod pang episode ng programang Biyaheng Agri sa Cagayan Valley. Ako po ang inyong lingkod, Julian Iflorage. Mabuhay!